Huwag kayo magulat mga tropa, alas kwatro pa lang ng hapon pero parang may ride na agad. Pero hindi, magpapagupit lang ako sa bayan. Siyempre kailangan buong porma kahit nasa loob pa lang ng bahay naka-helmet na. <laughs> Ayos muna tayo konti para kahit bago magpagupit, hindi tayo mukhang gubat na. Kasi alam nyo na, baka may makasalubong na kakilala. Ayan, suot na yung helmet. At pupuntahan na natin si Baby Honda natin. At ready to go na. Ilan araw na hindi na ilalabas si Baby Honda natin. Ngayon lang natin gagamitin.
So, punta na tayo. Ayan. Liko ko muna. Hirap kasi. Ang ikli ng daan, ano.
So ayun mga kapaddak, pababa na tayo ng Kaunayan. Diretso bayan para magpagupit na. Hinto muna tayo mamaya para hintayin yung kasama natin.
Ah.
Bago branda.
Ano, Brana?
J Construction.
Na oras ti out na yay.
Alas singko.
Guna?
Sakto ya.
Guna?
At yun, pupunta na kami at tuloy na yung biyahe natin. Dati dito daan lang papuntang palengke, pero ngayon daan rin ng kwento at content. Gipit lang dapat pero syempre may kwela pa rin. At yun, pinauna ko na si Boss Clyde para alam yung tatakbuhin na gipit kasi ako mag-drive eh. O patakbo.
Magaling kang kupal ka.
At palabas na tayo dito sa Barangay Kaunayan at lalabas na tayo sa highway. At yun, kinat ko na lang yung video para mas madali. So papasok na tayo dito sa Barangay Badwang.